Nauwi sa trahedya ang masaya sanang birthday party sa Barangay San Marcos, San Mateo, Isabela alas 6 ng gabi nung Linggo, October 19. Ito'y matapos mabaril ang isang 48 anyos na construction worker na residente sa lugar. Ang suspect, isang lalaki na residente ng Barangay Bugallon Proper, Ramon, Isabela. Ang insidente nag-ugat matapos agawin ng biktima ang kantang kakantahin sana ng suspect.
Ano, sir, ano, pumili itong victim natin ng kanta niya sa songbook at may in-entry siyang number, sir. Nung nakapili na siya at kumanta, sir. Sa kalagitnaan ng kanyang pagkanta, sir, eh, hindi niya na tinapos at pinasa niya ito sa kasamahan niya at tinuloy ng kasamahan niya, sir. After that, sir, nung pagkatapos ng kinanta, ano yung ano, sir, ng kasamahan niya, biglang nagalit tong suspect natin, sir, kay ano, sir, sa victim natin, sir. Nung ano, sir, sinabi niya na parang inagaw daw niya yung kanta, eh bigla na lang, nabigla lang din yung witness natin, sir. Bigla niyang binunot yung baril sa kanyang baywang at itinutok po ito sa ating victim at pinuputokan niya po ng dalawang beses, sir.
Tinamaan ang biktima sa kanyang dibdib at likod. Na-recover sa pinangyarihan ng insidente ang mga basyo ng bala mula sa caliber 45 na baril ng suspect. Sumibat ang suspect matapos ang pamamaril. Itinakbo sa pagamutan ang biktima pero nasawi rin ito habang ginagamot. Ayon sa mga pulis, hindi magkakilala ang biktima at ang suspect at naimbitahan lamang umano sa lugar ang suspect ng isa sa kanyang mga kaibigan.
Sir, nag-conduct ng follow-up hot pursuit operation ng intel operatives ng aming opisina, sir, at yung PIU, IPPO, sir. Hindi po na ano, sir, natuntun yung location. Lahat ng possible exit at yung possible na pagtaguan, sir, pinuntahan naman ng ano, sir, wala siya dun, sir.
Kasong homicide ang isasampa laban sa suspect na hanggang ngayon ay tinutugis pa ng mga pulis. Inaalam na rin ng pulis kung saan galing ang baril ng suspect lalo't hindi naman umano ito uniform personnel. Cesar Galasi, RNG News.